Alam niyo, masaya po ako para kay Ate Myla at ang Team Kaluskos Musmos dahil nanalo po sila kanina ng 100,000 pesos. Pero siyempre, mas magiging happy sila kung makakapag-uwi sila ng total na 200,000 pesos. Miss Myla, meron ding 20,000 for the chosen charity. Ano ba yung napili ninyo?
We chose God's Sanctuary for Stray Animals, Dong.
Wow, God's Sanctuary for Stray Animals. Sa inyo po ang 20,000. But bago tayo mag-start, you might want to greet anyone. Baka nanonood po sa atin kasi all over the world napapanood tayo.
Oh, of course, my family in Texas. Hello, everybody. I miss you. This is my dad's favorite show, Dong. So I'm going to have my brother show this show to him.
Yes, yes. Habang si J-Boy ay nasa likod, di tayo naririnig. Tara, gawin na natin ang fast money. Give me 20 seconds on the clock, please. Good luck. On a scale of 1 to 10, 10 being the highest, gaano kalakas ang loob mong sagipin ang isang taong nalulunod? Go!
7.
Unang song na na-memorize mo noong bata ka.
Row, row your boat.
Salitang pan-describe sa saging.
Masarap.
Madalas na paalala ng tatay sa anak na babae.
Mauwi ng maaga.
Sa buffet, ilang putahe o dish ang tinitikman mo?
4.
Alright. Tignan po natin kung ano yung mga nasagot nyo. First. On a scale of 1 to 10, gaano kalakas ang loob mong sagipin ang taong nalulunod? Ang sabi mo is 7. Para ano yan? Parang gusto mo tumulong pero may konting pangamba.
Kasi I know how to swim.
Yeah.
So I'm kind of like, ano, pero yung ibang tao kasi baka hindi.
Yun na nga, yun na nga.
Oo.
At marami talagang hindi pa marunong. Sa totoo lang, marunong lumangoy.
Correct. Oo.
Survey says, 14 points. Unang song na na-memorize mo noong bata ka, ang sabi mo ay, Row, row, row your boat. Sabi ng survey, uy, ba't kaya? Salitang pan-describe sa saging, sabi niyo ay masarap. Ang sabi ng survey, pwede, pwede. Madalas na paalala ng tatay sa anak na babae, umuwi ng maaga. Madalas ba nasasabi sa inyo yan?
Yes.
<laughs>
Merong ano eh, may limit eh. 12 kailangan na sa bahay na.
Yun, 12. So maaga na yung 12.
Or tatawag.
Maaga na yung 12. Maaga na yan.
Yeah.
Survey says, yes. Sa buffet, ilang putahe ang tinitikman? Sabi niyo, apat. Ang sabi ng survey natin, 38 points. Ano yun? Not bad. Ano pa rin?
Not bad. I hope J-Boy gets this.
Not bad.
<laughs>
<laughs> Kaya yan, kaya. Let's welcome back J-Boy. J-Boy, <laughs> oh my God. Gaya sabi, good to see you again.
Yes.
Si Myla nakakuha ng 38.
38 points.
Oh, okay naman. Ang mahalaga meron. So, ibig sabihin, 162 ang hahabulin, di ba?
Okay.
Eh, kayang-kaya ni J-Boy yan. So, may lima akong tanong sa'yo. Parehong tanong na itinanong ko sa kanya, pero this time, 25 seconds. Bigyan niyo po ako ng 25 seconds.
At this point, makikita na po ng mga manonood ang sagot ni Miss Myla. On a scale of 1 to 10, with 10 being the highest, gaano kalakas ang loob mong sagipin ang isang taong nalulunod? Go.
3.
Unang song na na-memorize mo noong bata ka.
Top of the world.
Salitang pan-describe sa saging.
Mahaba.
Madalas na paalala ng tatay sa anak na babae.
Mag-ingat ka sa mga nanliligaw sa'yo.
Sa buffet, ilang putahe o dish yung kinakain mo?
20.
J-Boy, let's go. Tingnan natin ilan nakuha mo tama. Scale of 1 to 10. Gaano kalakas ang loob mong sagipin yung taong nalulunod? Ang sabi mo, 3. So para ito talaga may pag-aalinlangan kasi paano kung hindi ka rin marunong lumangoy, di ba? Baka mas lalong malunod. Ang sabi ng survey sa 3 ay, okay. Ang top answer dito ay 8.
Kala ko si... Okay.
8. O, 8. Unang song na na-memorize mo noong bata ka. Top of the World, Carpenters. Nandyan ba ang Top of the World by the Carpenters? <laughs> Wala, wala. Ang top answer dito ay A, B, C, D. The alphabet song, the alphabet song. Salitang pan-describe sa saging, ang sabi mo'y mahaba. Ang sabi ng survey sa mahaba ay top answer!
Oh!
Oh. <laughs> Madalas na paalala ng tatay sa anak na babae, sabi mo, mag-ingat. Ang sabi ng survey ay, boom! Ang top answer dito ay huwag munang magbo-boyfriend o mag-asawa. Yan ang top answer. Sa buffet, ilang putahe o dish ang tinitikman mo? <laughs> Sabi mo, 20. Sulit ang bayad talaga dito. <laughs> Nandiyan po ba ang 20? Wow! Meron, meron. Ang top answer ay 5. 5 dishes. Anyway, congratulations, J-Boy and Team Kaluskos Musmos.
Yeah.
Umabot kayo ng 125. At may 100,000 pesos na kayo. Let's welcome back, of course, Snooki and Friends. Wow. Maraming salamat. At napakasaya namin na dito kayo nag-reunion. Sana next time yung ibang members din ng Kaluskos Musmos ay makasama natin.
Sama natin. I know, sana makasali din sila Dranreb, di ba?
That's right, that's right.
Sila Siegfried, Maria, Maria.
Hoping. Yeah, lalo na, no? Hoping for that.
Yes, yes.
Guys, congratulations once again. Thank you very much.
Thanks, Dong. Thank you.
At maraming maraming salamat sa inyo.
Thank you, Dong.
Thank you. Pilipinas, ako po si Dingdong Dantes, araw-araw na maghahatid ng saya at papremyo, kaya makihula at manalo dito sa Family Feud.